Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
At ngayon, Jacob,
Ama.
nangungusap ako sa iyo. Ikaw ang aking panganay sa mga araw ng aking paghihirap sa ilang. Nalalaman mo ang kadakilaan ng Diyos at kanyang ilalaan ang iyong mga paghihirap para sa iyong kapakinabangan. Alam ko na ikaw ay tinubos dahil sa kabutihan ng iyong manunubos. At namasdan mo sa iyong kabataan ang kanyang kaluwalhatian. At ang Espiritu ay siya ring kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ang daan ay inihanda mula pa nang mahulog ang tao, at ang kaligtasan ay hindi binabayaran. Ang tao ay tinuruan ng sapat upang malaman nila ang mabuti sa masama. Sa panlupang batas sila ay naihiwalay. Sa batas na espiritual sila ay nalayo mula sa mabuti at magiging kaaba-aba magpakailanman. Ano pa't ang pagtubos ay darating sa at sa pamamagitan ng banal na Mesiyas, sapagkat siya ay puspos ng biyaya at katotohanan. Masdan, inihandog niya ang kanyang sarili na isang hain para sa kasalanan, upang tugunin ang layunin ng batas para sa lahat ng may bagbag na puso at nagsisising espiritu. Kaya nga anong kahalagahan na ang mga bagay na ito ay ipaalam sa mga naninirahan sa mundo? Jacob, walang laman ng makapananahan sa kinaroroonan ng Diyos, maliban sa pamamagitan ng kabutihan at awa at biyaya ng banal na Mesiyas, na nag-alay ng kanyang buhay ayon sa laman, at binawi itong muli sa pamamagitan ng Espiritu upang kanyang mapangyari ang pagkabuhay na mag-uli ng mga patay, siya bilang unang magbabangon. Sapagkat talagang kinakailangan na may pagsalungat sa lahat ng bagay.
Ngunit Ama, bakit po?
Kung hindi, ang kabutihan ay hindi mangyayari, ni ang kasamaan, ni ang kabanalan o kalungkutan, ni mabuti o masama.